Kaya ako'y paparin na at bukas na lang ulit ako babalik.
Sige, Utoy, ingat ka.
Sabi ko yung sina Ining umuwi nung isang araw. Ay naabutan naman kayo nung panggastos.
Oo, Utoy, binibigyan ako. Kada uwi, eh, may bigay sa akin.
Ay ang inyong gamot na maintenance, ang inyong gatas, at saka mga vitamins, meron pa kayo?
Oo, Utoy, meron pa. Yung binibili ko pang isang buwanan yon.
Ay maigi kung gayon. Ay di kanya lang huwag kayong magpapagod. At saka ang maintenance, huwag na huwag ninyo kakalimutang inumin. Yan ay araw-araw at ang high blood ay anumang oras ay dadating. Yan ay trader na sakit.
Ay ako naman, Utoy, eh, nagwawalis-walis laang. Exercise din yun.
Ay ari inyong idagdag sa inyong gastusin. Malay nyo may dumaan di yung mag-iisda, ay di kayo bumili. Tsaka mga pantinapay, pang araw-araw na gastusin ay inyong idagdag iyan.
Salamat, Utoy. At pag ari eh, may kailangan, ako may madudukot.
Asya, sige na, at ako'y paparni na.
Ay, sige, Utoy, ingat ka.
Ano, inay? Tay kaya ano, nahihilaw?
Hindi naman, Utoy. Parang ako'y medyo napagod lang sa pagwawalis.
Nay, huwag kayong sobra sipag. At mm, alam nyo ga, ang inyong katawan eh, hindi na katulad ng bata. Ang malakas ang katawan, ngayon eh, iba na. Ang mga anak ang gagabay sa inyo. At kayo may edad na, na natanda na. Ay buti kung ang mga magulang ay may mga maluluang na lupa na may maipagbili. At walang problema sa gagastusin ay kung wala. Ay di, kayo'y makikinig sa mga anak. At yun eh, para din sa ikabubuti ninyo. Kaya huwag sobra ang sipag. Yung tamang exercise lang. Ano, dati, kaming mga anak ang nasunod sa inyo. Ngayon, pag patak nyo ng edad mm, fifty, sixty, seventy, eighty, kayo na ang susunod sa mga anak. At alam nyo ga, ang sinasabi ng mga anak ay sa ikabubuti din ninyo. Unang-una, pag na-ospital, ang mga anak ang gagastos. Ay, siya nga pala, inay. Ako'y may isang libo din yung buo. Kay kayo may dalang pira diyan. Papalit ako ng dalawang limandaan at ako'y mag-aabang din sa karsada ng magtitinda ng isda. Baka makakabili ng kahit isang kilong isda.
Ay, ari, Utoy, maghanap ka na diyan. Kung may bariya.
Oh, anong dami nyo palang pira. Sinong may bigay na rin?
Ay, di, Utoy, yung, yung mga kapatid.
Makagaling naman. Arya, nay.
Kaislaw, ilang gal limandaan ng isang libo?
Dalawa ho. Ah, may sumama palang isa. Naku, hindi ko kasalanan na rin. Sumama eh.
Kaislaw, ako'y medyo bingi. Pero malinaw naman ang aking mata.